Magiging mabigat pa rin ito sa bulsa ng mga mamimili. Umaasa ang grupong Sinag na babalik sa mababang presyo ang bigas lalo't nalalapit na ang Kapaskuhan.
Newsline.
Inaasahan ng gobyerno na makapag-aani ng bigas sa mga lokal na magsasaka ng 1.4 million metric tons na ngayong buwan. Ayon kay Bureau of Plant Industry o BPI Director Gerald Glenn Panganiban, naglalaro sa 1.3 hanggang 1.4 million metric tons ang aanihing bigas sa mga sakahan sa buong bansa, bagay na sasapat sa demand ng merkado. Dagdag pa ng opisyal, maaaring ipangtapat ang mga lokal na bigas sa mga imported na bigas. Kumpiyansa ang grupong Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG na babawi na ang gobyerno o ang pamahalaan sa ipinatutupad na price ceiling sa bigas sa mga susunod na linggo dahil umaarangkada na ang anihan. Tiwala si SINAG Chairman Rosendo So na babalik ang presyuhan ng iba't ibang klase ng bigas sa Disyembre na walang importasyon ng bigas at pagbaba ng taripa kapag naaani na ang lahat ng mga palay.
Newsline.
Samantala, aabot na sa 42 million pesos ang halaga ng nasabat na smuggle na bigas ang ibibigay ng Bureau of Customs sa mga